Taong twenty fourteen nang simula ni Aling Rovi ang negosyo nitong paggawa ng mga bags. Mula dito, nag-alok siya ng mga trabaho para sa mga kababaihan sa kanilang barangay.
The transformation and be part of the Bagong Pilipinas.
Taong twenty fifteen, kinilala siya bilang Outstanding Women Leader ng Baguio City dahil sa kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga kababaihan at hanggang ngayon, ipinagpapatuloy pa rin niya ito.
It is
Being a woman, and then uh, yung mga ginagawa ko sa barangay, out of my ano, and then uh, I help those uh, women's, lalong-lalo na yung mga inaano ng mga asawa, yun yung number one na uh, tinutulungan ko.
Kaya sa pagdiriwang ng International Women's Day, nakiisa siya sa aktibidad ng lungsod kasabay ng pagdiriwang ng National Women's Month.
Actually, is everything is important for me. Um, because uh, as a woman, we lead our, number one, we lead our family. If possible, uh, yung ano, yung talagang walang kaguluhan sana, if possible, you lead them in such a way, you gather them to the church. Actually, I'm ha- very happy because of the seven uh, women's na kasamahan ko sa ano na ngayon, ngayong month is ano, I I let the two uh, women come with us in our church.
Sa Malcolm Square isinagawa ang pagdiriwang na dinaluhan ito ng daang-daang mga kababaihan. Nagbigay din ng mensahe si Doktora Rufina Abol na kinilala bilang isa sa mga outstanding women leader ngayong taon ng pamahalaang lungsod ng Baguio.
All women in this venue and in this world, sika nga nanang, sika nga lola, you have given meaning and life to every person. All women who have made every family and ev- in this world a beautiful place to be. This award is shared with you. Similarly, I would like to recognize all men who do not hurt women.
Nakiisa rin dito ang Baguio City Police Office na kinilala ang ambag ng mga kababaihan sa lipunan, lalo na sa hanay ng P N P. dalawampu't apat na porsyento kasi ng populasyon ng B C P O ay mga kababaihan.
Napakalaki ang contribution ng B C P O specifically. As uh, stat- statistics shows, mas marami ang percentage ng babae dito sa B C P O compared sa the whole uh, Philippine National Police. So, it is, I would like to take this opportunity to congratulate yung mga uh, police women natin sa B C P O because uh, it is very challenging actually na being a woman in a predominantly male organization na P N P.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng mga Kababaihan, Patunayan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.